Anong bloodline niya, boss?
Golden boy ito eh.
Golden boy.
Dalawa.
Solid, ano?
Kinuha yung lima. 53.
Oh.
Mabilisan pa yun.
Siyempre. Golden boy.
Quatro ang bigay ko dito eh. 3.5.
Ano, sa yung number na lang?
O, sige. 0956-753-18. Golden boy.
Yon. Yon, kay Boss Joseph, mga idol. Okay. Salamat. Magkano ang dala mo? Yeah, magkano yan, boss?
5,000 kuya.
5K. Ayun o, mga idol. Oh. Bloodline yan, boss.
Sweater Kelso.
Sweater Kelso, mga idol, oh.
May dala rin akong Boston dyan.
May Boston. Ayun, ano yun? Anong bloodline isa na yun?
Ayun. Ano eh, Hatsia. Anak ng SBR.
Hats SBR, mga idol, oh. 5K din yan.
5K din.
5K din, mga idol. Ayan, oh, solid yan, mga idol. May ano na ba? Ilang isang taon na?
3 years old na to, 3 years old na.
3 years old na, mga idol. Tapos pabigay naman ng number natin.
0910-60-27975.
Pangalan?
Leo.
Leo. Taga saan kayo, boss?
Pampanga, sir.
Pampanga rin, ano? Ang dami ng taga Pampanga rito, mga idol. Ayan. Kontakin nyo lang, mga idol.
ADC Game Farm.
Anong farm ulit?
ADC Game
ADC Game Farm, mga idol. Pwede nyo dalawin, ano?
Opo.
Okay. Salamat, bossing. Eh, Boss Leo rin to. 5K daw to, 5K. 5K to, mga idol. Ayan. ADC Game Farm to, mga idol. Ang gaganda ng mga manok nito. Magugulang, 3 years old, mga idol. 3 years old na yan. Quality yan, mga idol. Quality. I-ano nyo lang, mga idol. Itawagan nyo si Boss Leo para sa mga detalye. Ayan. Okay. Ito kay boss. Anong number natin, boss?
0912-238-0798.
May FB ka?
Oh, Mark Bryan.
Mark Bryan. Ayun, mga idol. Ito, oh. Taga saan nga ulit kayo, boss?
Pampanga ba? Pampanga.
Pampanga, mga idol. Eh. Mga 2525 lang mga manok ni boss. Tawagan nyo lang. O kaya i-message nyo sa FB. Mark Bryan ba? Mark Bryan. Okay. Salamat, boss, ha. Idol, ito, 3.5 daw, oh. Taga Pampanga, mga idol. Golden boy, mga idol, oh. 3535 lang.
3.5 lang mga idol. Taga Pampanga, halos dinomina na tayo ng taga Pampanga rito mga idol. Ang daming mga taga Pampanga. 3.5, 3.5 lang. 3.5. Kaso walang number to si boss eh.
Boss, tignan mo to, boss. Oh.
3.5 lang.
No.
Ayan oh.
Hindi natin bitaw, boss.
3.5 daw mga idol. Ayan. Kay Boss Joseph. Ito 3.5 din mga idol oh. Oh, 3.5 to. Kanino yung nandun, boss? Ah. Mga idol, 3.5, 3.5 mga idol.
Tira mo yung Luis, boss, oy.
3.5 lang mga idol to. Kay Boss. Idol. Kay Boss Joseph nyo lang kontakin to mga idol. Kay Boss Joseph. Para sa mga detalye. 3.5, 3.5 lang mga idol. Ibawas pa.
Para nabibenta niya 1.5 ang isa.
Ayan. 3.5 to mga idol. Kay Boss Joseph din to. 3.5, 3.5 lang. 3.5, 3.5 lang to mga idol. Kay Boss Joseph. Mga idol, ito kay Boss Jun to. Mga solid mga manok nito. Boss Jun. <laughs> Boss Jun, magkano yan?
4-5.
4-5. Bloodline niya.
Golden Boy.
Golden Boy, solid oh. Ilang taon na? May Bullstag mga idol kay Boss Jun. Kontakin nyo lang to si Boss Jun sa mga manok ni Boss Jun. Saka John Lopez Karamat.
Nice grab.
Ayan. Magkano yan, boss?
4-5 din.
4-5 lahat. Ayun.
Yung tig 3-5 sa dulo.
Yun. Hanggang sa puti.
Oh, hindi. Ito lang dalawang to. Tig 3-5. Yan, yan, yan.
Oh, yan. Sa'yo yan. Ayun. Kontakan nyo lang si Boss Jun, no? Nakakita mga maayos. Yun, no? Oh.
Baka yung mukha ko mapakita mo, hindi na yun.
Golden boy, mga idol. Eh, Boss Jun. Kontakan nyo lang. Sa FB, hanapin nyo. John Lopez Caramat. Yan. Thank you. Mga idol, kay Boss Jun to, 3-5. Ayan, oh. 3-5 to, mga idol. Kay Boss Jun. 3-5 lang to, mga idol. 3-5. Kay Boss Jun. So, 3-5, 3-5 lang, mga idol. Kay Boss Jun to. 3-5 lang, mga idol.
Eh, kasi 4,000 lang tao, papadagdag ko.
3-5 yan. Mga quality ang mga manok ng Boss Jun. 4-5. Quality, mga idol. Blue stag.
Kita mo isa, puro 100. Porto ko na
4-5, mga idol. May bawas pa naman. 4-5, may bawas pa naman ito, mga idol. Solid quality. Tingnan nyo naman ang mukha niya, mga idol. Oh. Quality, quality yan. 4-5, mga idol. Eh, Boss Jun. Ito. Quality. 4-5 din, mga idol. Quality yan, mga idol. 4-5.
Quality mga idol.
Oo, sige, bigay ko.
4-5.
Ay, nagkamali na ako.
Sabong ni Pet, mga idol. Ayan o. Magkano yan, boss?
2.5 lang, 2.5.
2.5 bloodline.
Ayan, sweater.
Yes, <laughs> sabay tama. Hindi, okay lang.
Ang pangalan mo, sir? Ang pangalan mo?
2.5, kasabong ni Pet. Saka, ano, Born to be Wild.
Lagi ako nanonood ng mga ano eh.
Yan. 2.5 ha, mga idol. O, shout out.
Ito sa mga ano yan.
<laughs> Ayan, ano, boss?
Paano ulam?
Ano yan? Up, ulit, Tornado Hats.
Tornado, tornado.
Magkano?
Package, package lang.
Package. May number ka ba?
Na.
FB. Oh, imposible wala ka.
Yaman sila.
Para makontak ka.
Babae, 1,000.
Ang pangalan mo, boss?
O, paano Born to be Wild ni Pet.
Ah, yun, oh, yun.
Oh, ha? Okay, salamat.